MAKULIT PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Usap-usapan ngayon sa pageant community ang nakakatuwang suporta ni Miss Universe Thailand 2023, Anntonia Porsild, sa pambato ng Pilipinas na si Ahtisa Manalo. Maraming netizens ang nakapansin na mas todo pa ang kanyang paghanga at suporta kay Ahtisa kaysa sa kapwa niyang Thai candidate na si Vina Pravinar, na siyang pambato ng Thailand sa Miss Universe 2025. Matatandaan na nagkaroon ng tensyon noon sina Antonia at Vina matapos silang maglaban sa Miss Universe Thailand 2023, kung saan naging runner-up lamang si Vina kay Antonia. Mula noon ay napansin ng mga fans na nag-unfollow na ang dalawa sa isa't isa sa Instagram, senyales umano ng hindi pa nila pagkakaayos. Ngunit kamakailan, napansin ng mga netizens na nilike ni Antonia ang isang larawan ni Ahtisa Manalo sa Instagram na agad namang ikinatuwa ng maraming Pinoy at Thai fans. Para sa marami, ito ay patunay ng genuine support at respeto ni Antonia sa mga deserving candidates, anumang bansa pa ang kanilang pinagmulan. Maraming netizens ang nagpaabot ng papuri kay Antonia dahil sa ipinakita niyang maturity at professionalism na sa kabila ng mga nakaraang issue, pinipili pa rin niyang magbigay ng suporta sa kapwa beauty queen. Tunay ngang ganito ang ugali ng isang tunay na reyna.